Maraming po salamat, mga kapanalig. Sa kasalukuyan po ay ating makakausap ang MDRR ng Burdeos, Quezon, si Sir Garner Jimenez. Kumusta po, sir, ang paghahanda ninyo sa darating na amihanin dito sa bayan ng Burdeos sa Polillo Island?
Yan, magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay. Ang bayan po ng Burdeos, partikular ang tanggapan ng pagtugon sa sakuna, ay patuloy na nag-i-implement ng mga programs and projects with regards to preparedness, response, and rehab and recovery. At kaugnay po ng pagpasok ng amihanin dito sa ating last quarter, ang ating pong tanggapan ay nakahanda naman sa anumang sakuna o sama ng panahon na pwedeng dumating. At sa katunayan na tayo po ay nakapag-conduct na ng mga pagsasanay, partikular yung community-based disaster risk reduction and management training para sa community, para alam nila ang dapat at tamang gawin before, during, and after sa kahit na anong uri ng kalamidad. At patuloy din po ang mga drills, ayan, yung mga pagsasanay, quarterly drills na ginagawa ng tanggapan sa ating komunidad. At ayun, tuloy-tuloy din po tayo nag-put up ng mga resources para mas mapabilis at maging maayos ang ating pagresponde sa iba't ibang uri ng sakuna. Sa ngayon po ay meron tayong rescue boat from DOST, pero sa ngayon po siya ay unserviceable dahil under repair and maintenance. Meron tayong isang rescue vehicle na patuloy na nagagamit maging sa pag-transfer ng mga patient patungo sa bayan ng Polillo at maging sa mainland.
Sa kasalukuyan po, sir, wala pa, kailangan ba ninyo mga rubber boat kung sakaling may mga emergency sa mga islang barangay?
Yan, tayo po ay may request na sa PDRRMO at for repaint yung isang speedboat na nandun, rescue boat pa rin po siya, na magagamit natin in case of emergency, particularly sa karagatan.
Sa oras po ng kalamidad, kumusta po yung pakikipag-ugnayan ninyo sa taas para kung sakaling kinakailangan ay matugunan agad?
Yan, sa ganitong pagkakataon po, nagkakaroon kagad ng PDRA o yung Pre-Disaster Risk Assessment. Kaka-conduct ang PDRRMO at inaalam nila yung preparedness measures na ginagawa natin sa tuwing nagkakaroon ng kalamidad. At through social media, through cellphone, nakakapag-coordinate tayo sa province at binigyan din tayo nila ng HF na radio, pero hindi pa lang siya na-install. At according sa kay Dr. Mel, sila yung mag-install nito para mas ma-set up ng maayos at nang makarating nga yung mensahe natin sa province.
Salamat po, sir.